Magkano nabili yan, boss? 2.5. 2.5. Magandang klase na rin. Mga ilang taon na kaya yan?
2 taon na, boss.
2 taon. Shout out kay boss. Maraming maraming salamat, boss. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga idol, no? Dito naman tayo sa bentahan ng mga manok na quality. Update lang to ngayon, guys, sa bentahan ng mga manok, araw ng Linggo. Kaya maraming maraming salamat sa nanonood at magsusubscribe. Thank you, mga viewers, subscribers. Good morning, everyone. Guys, tara, samahan niyo ako. Binibenta mo yan, boss?
Oo, boss. 2,000 na lang.
2,000 lang. Ilang buwan na yan?
2 years na to, boss.
2 years na. 2,000, guys, oh. 2 years na. Shout out kay boss. Yung sa'yo, boss, binibenta mo yan?
Oo, boss.
Magkano yan?
1,000 lang.
Ilang buwan na yan?
5 months.
5 months? 5 months lang, oh. Thank you, boss. Thank you. Ba't binibenta mo yan, boss? Magkano yan?
1.5, sarado.
1.5. May edad na rin, no? Mga ilang taon na yan?
Dalawa.
2 taon.
Ayaw, tiyempo ya baro.
2 taon na, guys. Thank you, boss.
Lo.
Boss, binibenta mo yan? Magkano yan, boss? 1.5. Shout out kay boss. 1.5. Ilang buwan na yan?
2 taon na.
2 taon? 2 years. Binibenta mo yan, boss?
Oo, boss.
Magkano yan?
5,000.
5,000? Ano, 5K?
Winner na.
Anong bloodline yan, boss?
Machine Kelso. Machine Kelso.
Machine Kelso. Yan, Kelso, guys, oh, Kelso. 5K. Dito ba sa puti?
White Kelso.
White Kelso. 5K rin to. Kelso, ang gaganda, oh. Quality. Lalo na to. Ito dito, boss. 5K din to. Parehas lang, oh. 5K din, oh. Maganda, maganda. Mga Kelso ito, guys, ha, Kelso. Dito. Ito rin, oh. Kelso rin to, guys, no? Isa lang may-ari. Ito si Idol. Ito pa, oh.
Mga matatanda na to guys, oh. 2 years na. Ba 5K. Boss, binebenta mo to? Magkano to, boss? 2.5. Yan guys, oh, 2.5. Ganda. Ilang buwan na to? Isang taon na? Magkano to, boss?
2.5, boss.
2.5 din. Magkasama yan?
Ano mag-vlog yan?
Oh, vlog ko lang to, hindi ko naman to bibilin. Bulto rin yung katawan, no? 2.5.
5.
Oh, dito na naman yung idol natin, no?
Porsyentuhan lang ako. 1.5 presyo niya. Kikita ako 50 pesos pambili ng bigas.
<laughs> Yan na naman bigas.
Sa karamihan niya, ang dami niyan.
Magkano yan? Magkano?
1.5.
1.5. Bata pa yata? Matanda na.
Bata, matanda na. Ayan oh.
Matanda na, oo. Matanda na.
Tigwang na pod.
Oh, 2 years na, 2 years.
Tigwang na.
Boss, binibenta mo yan?
Oo.
Magkano yan?
Ito yung dalawang yan.
Ah, ito. Kasama to.
Oh, magkabila.
Ito.
Ayan pa yung isa.
Ba yung isa?
1.5 din yung boss.
1.5 din yan.
Boss, magkano?
1.5 din yan.
Magkano?
Ilang taon na to?
Yan.
Ilang taon na yan, boss?
Napila ba na ni Joe?
May taon na to eh. Matigas na, oh.
Dalawa.
2 taon. Binibenta mo to, boss? Magkano to, boss?
1.5.
1.5. Guys, oh. Quality na rin, oh. 1.5 lang. Ilang buwan na to? Siyam? Wala pa palang isang taon, oh. 1.5 din, oh. 1.5. Ito, 1.5 din, oh. Libo. Magkano yan, boss?
5,000.
5,000. Ilang taon na to, boss?
11 months.
11 months pa lang. Ah, wala pang isang taon, no? 11 months. 5,000, guys. Magandang klase. Ito, 2,000.
Dalawa na, dalawa.
Ah, dalawa.
Ah, dalawa pare.
5,000, dalawa.
Ah.
Ah, dalawa pala, guys, oh. 5,000 magkapatid. Dito lang to sa Angeles, ha. Sa Angeles, Pampanga tayo, guys, oh. Ilang, ganun din to.
Ah, ganun din yan.
Magkano yan, boss?
Wala, hindi mo binibenta.
Ang panderby ko.
Dakal la rin, boss. Dakal kami ka.
Magkano mo nabili, idol? Idol, magkano mo nabili yung dalawa?
Tag 1.5, boss.
9,000, dalawa. Yan, 9,000, guys, oh. 4.5 isa, natawaran, tig 5,000, natawaran ng 4.5.
Bebenta na nila.
Yan, oh, si idol.
Yan yung boss namin, TikTok.
Ano yan, boss?
Ito lang, baldado, kanan, kaliwa.
Ah, may issue siya?
Oo, issue, baldado.
Baldado, magkano naman yan?
1.2.
1.2. Magkano to, boss? 1.5.
2.5.
Ah, 2.5. 2.5, guys, oh. Anong klase na? Marami na ang tao dito. Dito lang to sa Angeles, eh, marami. Ito, boss, magkano naman to?
Ha?
Kuba. Magkano to, boss?
1.5.
1.5. Kuba, 1.5. Binibenta mo yan, boss?
Oo.
Magkano yan?
2K.
2K. Mga ilang taon na to, boss?
Dalawa.
Dalawa. Yan, guys. Thank you. Magkano yan, boss?
2.5.
2.5. Ilang buwan na yan?
Mag-apat na taon.
4 na taon? Benta mo yan, boss? Magkano yan?
3,000, boss.
5,000?
Tatlo.
Ah, 3,000. 3,000, oh. Ang ganda ng manok. Mga katawan din, oh. Yan, guys, oh. Ilang taon na to, boss?
Apat. Apat.
Apat.
Masanting kaya rin. Ngeni ku lang nga ito, 6.5, banta makakain ka.
Kulang lang dadala ko, ah.
Ano?
O, 3.3, o, 3.3 lang mo. Ala nang tagan, eh.
Bisa ini, oh, hindi ka bandi. Isalina na mo ini, ay, laban na mo ini, nung bulto la, boss, ba't la
6.3, boss, reme ito, pwede lang.
6.5. Pwede na ini, manok na rin, boss. Nangailangan niya itang utulan ini, eh.
Binibenta mo yan, boss?
4K, 4K.
Sa kanya yan, oh. Oo.
4K, 4K.
Magkano yan?
4K.
Okay.
Bulik, di na babalik.
Baka hindi na babalik yan, ha?
Wag. 4K yan eh. Di ako mahawak ng 4K.
4K. 4K. 4K bulik amo.
4K bulik. Yan, oh. Tisoy. Magkano yan, boss?
3,000.
3,000. Yan, oh. Napakaganda ng klase ng manok, oh.
Kak.
Kak na, oh.
Thank you, boss.
1.5, boss.
Magkano yan, boss? 1.5. Ano, quality na rin na manok. Oh. Ilang buwan na yan? Taon na rin yan.
Tanda na to.
May 2 years na yan, oh.
Meron na.
Boss, magkano yan?
2.5, boss.
2.5?
Oo.
Wala nang tawag nun.
Wala na, boss. Fix na yun, boss.
Fix na pala yun, ano, guys. Oh. Ito yung may-ari, si Idol.
Concepcion Tarlac pa yan, boss.
Concepcion Tarlac pa galing yan? Yung binabay. Ilang taon na yan, boss?
10 months, boss.
10 months. 10 months. Alright, guys, nandito yung mga subscribers natin na, guys. Ha?
Mga Dabarkads.
Nood kayo at mag-subscribe. 20wilz TV, maraming maraming salamat sa mga subscribers natin ng mga bago, guys, ha? Mga manonood.
Kami, every Saturday and Sunday, I am here.
Every Saturday and Sunday lang to. Angeles, Pampanga.
Angeles, Pampanga.
Mega mega love shoutout pala kay ay, ano, i-edit ko muna to. Miyerkules.
Oh.
Miyerkules to kaya sa Martes. Thank you guys, thank you. Ibenta mo yan, boss? Magkano yan?
1.5 yan.
1.5. Guys, so 1.5. Ilang taon na to? May 2 taon na yan? Wala pa. Wala pa. Magkano nabili yan, boss?
2.5.
2.5. Magandang klase na rin. Mga ilang taon na kaya yan?
Dalawang taon na, boss.
2 taon. Shout out kay boss. Maraming maraming salamat, boss. Guys, maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang dito na lang. Mega mega love shoutout pala sa mga bagong subscribers natin dito sa Angeles mga manok, guys, no? Maraming maraming salamat. Kung baguhan ka lang sa aking YouTube channel, mag-like and subscribe ka naman. Paki-share na rin para lagi tayong updated sa aking mga video, guys. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Abangan ang next video ko, guys. Bye-bye!